News update na naman po tayo ngayon mga ka-YouTube. Update po tayo sa isinampang kaso laban sa mga suspect sa pagkawala ni Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon. Narito po. Nagharap na ang Criminal Investigation and Detection Group CIDG 4A ng kasong kidnapping and serious illegal detention sa Provincial Prosecutor's Office ng Batangas, laban sa police major na itinuturong karelasyon ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Sinabi ni PNP Public Information Office PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo sa isinagawang press briefing kahapon sa Camp Crame, na ipinagharap na ng reklamo si Police Major Allan Avena De Castro na sinasabing karelasyon ni Camilon gayon din si Jeffrey Ariola Magpantay at dalawa pang John Does. Yun pong assisting prosecutor will have at least 10 days to evaluate whether this case is referred by the CIDG will reach the stage of preliminary investigation. Sa ngayon as we speak ay piniprepare ng RFU 4A ng CIDG yung ilan pa pong dokumento para to support itong case na ini-refer nila before the Prosecutor's Office of Batangas, ayon kay Fajardo. Si Major De Castro nakatalaga sa Calabarzon Provincial Regional Office 4A, ang sinasabing boyfriend ni Camilon, at ayon sa kaibigan ng beauty queen ay huling ka-text ng dalaga bago ito nawala noong ika-12 ng Oktubre. Sa kasalukuyan ay under restrictive custody ito sa kampo sa Provincial Regional Office 4A. Habang si Magpantay naman ang taong tinukoy ng dalawang lumutang na witness, na nakakita habang inililipat ang isang dugoang babae mula sa Nissan Juke na huling minaneho ni Camilon patungo sa kulay pulang Honda CR-V. Sa kasalukuyan, inaalam pa ng Philippine National Police Forensic Group, PNPFG, kung ang mga nakuhang hibla ng buhok, mga mantsa ng dugo at fingerprints sa nakuhang kulay pulang Honda CR-V ay kay Camilon. During the processing ng Regional Forensic Unit ng Forensic Group, ay may mga nakolekt sila na mga hair strands sa red CR-V na na-recover at mga possible blood samples na possible na mga prints, so lahat rito ay dumadaan sa proseso ng FG at nakipag-ugnayan na rin ang CIDG 4A sa pamilya, para makakuha ng mga DNA samples nila para may compare sa mga na-lift na mga forensic evidence doon sa na-recover na CR-V, ani Fajardo. Nakilala na rin ng pulisya ang registered owner ng Toyota CR-V na natagpuan, at napuntahan na rin nila ang address at napag-alaman ng pulisya na wala naman umanong dating kinasangkutang kaso at hindi rin ito alarmado bilang carnap vehicle, ayon pa kay Fajardo. Ito po muna ang kabuuhan ng ating update sa kaso ni Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon mga ka-YouTube. Patuloy po nating susundan ang kasong ito. Kaya kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, pasubscribe na lang po at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat naming mga update. Maraming salamat po sa panunood at suporta. To God be the glory and God bless us all.